Pakain po tayo ng wild magpies. Ayun na, bait po yan sila. Everyday yan po sila pumupunta dito. Ayan. Bago kami lumipat sa bahay, tapos tinignan namin. Pagpasok ko, sorry. Pagpasok ko, ano, may ibon sa labas. Kumatok. <laughs> Sila. Tatlo. Tapos yun, sabi ko lang, cute naman ang mga ibon na to. Pero wala akong nadalang pagkain kasi nga po, tinignan ko lang po yung bahay. Ayan. Tapos nung lumipat na po kami, ayan o. Ayan, nung ilang balik ko po dito naglilinis, eh, may nakita rin po akong 12 na magagandang parrot po sa harapan po ng bahay kasi may malaking tree doon. Tapos dito kasi sa may mga malalaking puno. Ayan, malawak po yung bakuran. Ayan. Tapos naglalagay din po ako ng tubig doon ng mga ibon. Yun yung puti doon. Para naman po mainuman po sila. Kapag katapos nilang kumain, meron po silang tubig. Ayan o, nakikinig yung isang ibon. <laughs> Ka-cute nila. Alam niyo, ito yung baby. Baby to, saka ito. Mga baby maingay. <laughs> Itong mga baby maingay. Ayan, nakatingin sila sa akin kasi nandito yung pagkain nila. Oh. Ayan, kunin nyo lang. Dali na. Oh, alam ko na kapag gutom sila kasi alam nyo kung saan sila pumipirme. Dati po sa ano, sa kabila, sa may front door. Pero syempre kapag lagi po ako nagkakape, eh, dito sa likod po ako. Kaya dito yan sila nakatambay. Tapos minsan kumakatok po sila sa may pinto. Alam mo na kapag nag-iingay na sila. <laughs> Ayan o, nakatingin yung ibon. Nakikinig. Nakikinig sa akin. O, di ba? Mga wild birds po yan sila. Tapos tignan nyo, napaamo ko na. Ayan. I love natures kasi. Ayan. Tapos mahilig po talaga akong magtanim. Mahilig po ako sa mga pets, animals, mga ganun. Ayan. Oh, cute nila. Ayan, nakikinig sila talaga sa akin, sa aking mga pinagsasabi. Ano, asan yung isa? Asan si Father Bird? Ha? <laughs> Ka-cute nila. Hindi pa ako nakabili ng seeds ng mga parrot. Tapos maglalagay ako dito sa may puno para pagkain din ng mga parrot kasi magaganda yung mga parrot.
Ayan. Ayaw ko silang hulihin. Gusto ko sila mga ganyan lang, mga wild birds na pinapakain mo. Tapos lalapit sa'yo kung gutom sila. Ayan. Maganda kasi yung ganun, hindi natin kinukulong yung mga ibon. Ayan. Well protected po ang mga ibon dito. Kapag na-injured po yan sila, tapos napulot mo sa daan, tumawag ka lang sa ano, tapos yun, gagamutin nila. Ayan, nakikinig talaga si Birdie. Bye, Birdie! Ayan, oh, tapos naman na kayong kumain eh. Magkakape na ako. No, bye-bye! Ayan, thank you for watching. Ayan, don't forget to like and subscribe for more videos. Thank you!